Mga paps, mga paps, mga paps. Good afternoon mga paps. Ipapakita ko lang sa inyo mga paps yung bagsakan dito sa may S M Marikina. Yung bagsakan ni uh, Bayani, Sir Bayani dito. Hindi Bayani Agbayani ha, kay Sir Fernando Bayani, dating mayor dito. Ay, ipapakita ko lang sa inyo. Dadaan ako dyan ngayon. Pwede pumasok dyan mga paps. Lusot yan dito sa ano. Kasi kung ano, sarado po yung ikutan papuntang ano, pabalik dito.
Kanan patungo
Kaya dito kayo dumaan sa bagsakan. Pwede kayong dumaan dyan. Ginagawa kasi yung ano dyan, yung ilog. Gawa na nasira nung nabaha, baha, kaya sarado yung iikot ka talaga ng ano.
metro, lumiko ng bahagya sa kanan patungo sa
Hindi mo alam, babalik ka talaga. Papunta ka doon sa ano, sa may papuntang C five na. Doon ka mag U-turn pag kung gusto mong bumalik ng, ng Marcos Highway. Kung gusto mo naman, doon sa ano, sa may riverbanks pwede. Eh, kung matraffic, kaya, kaya dito talaga ang ano, daan dapat dito. Eh, sarado na yan doon sa ano, dulo. Kaya tuturo ko sa inyo yung bagsakan.
kanan, patuloy ang pagdiretso bahagya sa
Para pag pumunta kayo dito, dito kayo dumaan. Makikita naman yan, oh, B F C T bagsakan. Yan. Dito kayo pumasok. May daan po dito. Dapat doon eh, doon. So pakanan na yon. Dapat doon. Dati. Eh ngayon, inupi na to kasi para ano, para may malusutan tayo. Tingnan mo yung kotse, bumalik.
bahagya sa kanan.
Nakita niyo ba? Yung kotse, si Lolo. Bumalik kasi ano yun eh. Sarado eh. Yan.
Pumasok sa Diosdado Macapagal Street.
Ayun, daming gulay dito mga paps. Mura. Bagsakan eh. Sinabing bagsakan, wala na, mga durog na yung ano, gulay kasi binabagsak eh.
Ng isang kilometro, pagkatapos ay mag-U-turn sa kaliwa sa Serrano Avenue.
<laughs> Joke lang, joke lang. Yan, dito kayo bumili ng mga gulay-gulay. Marami dyan. O, dito ang lusot. Tingnan mo. May, may mga ano dyan, may mga bus papuntang Bisaya. Terminal ng bus yan. Ano. Ingat lang kayo pagliko dito kaliwa kasi may two-way to eh, two-way.
Isang daang metro, lumiko ng bahagya sa kanan.
Kanan na, Marcos Highway na uli. Ayan o. Marcos Highway na uli ito. O, di ba? Sa hindi pa nakakalam na pwede palang dumaan doon, ah, pwede na ngayon, alam mo na. O, kasi pupunta ako dito sa Santolan eh. Ayan o. Ito yung Santolan. Pupunta ako dyan ngayon. Ayan o. Ayan yung may lumiko na container. Naunahan pa tayo. Mabagal yan dyan eh. Ayan, Santolan na to.
Sa kanan papunta sa Evangelista.
Ayan, dumaan na to sa Marcos Highway ha. Ayan, tinuro ko lang sa inyo, yun lang yun.
Magpatuloy ng limandaang metro, pagkatapos ay sa M.
Para pag pumunta kayo dito, hindi na kayo malilito.
Pasco Avenue.
Okay mga paps, bye bye.